Pakaingay mga idol. Ngayon, uh, bago na yung bearing. Oh. Kumpara nyo. What's up mga idol? Good morning sa lahat. So, kumusta? Welcome back sa aking channel mga idol, N C M Mix Vlog. Uh, sa, bago tayo magsimula, uh, sa hindi pa nakapag-subscribe, subscribe naman kayo mga idol sa aking channel, N C M Mix Vlog. At pindutin yung all bell button para sana all updated sa aking mga video mga idol. So yun. Ngayon, meron tayong uh, water pump na uh, gagawin. Magpapalit tayo ng bearing mga idol kasi maingay daw yung maingay yung andar at uh, ano, umuugong minsan, hindi na makaikot. Kaya yun, dinala nat dinala natin dito sa atin para ayusin at meron na tayong uh, bearing na ipapalit mga idol. So ito siya. Testing natin. Saksak na. Yun. Pakaingay mga idol. Yun. Kailangan nating baklasin. Baklasin natin mga idol. Tanggalin natin lang lahat ng kailangan tanggalin para maabot natin yung kinaroroonan ng bearing. So sundan yun lang mga idol kung paano magbaklas ng uh, water pump para mapalitan ng uh, bearing. Okay. Yun mga idol. Unang step, itong cover niya mga idol, tanggalin. Tapos cooling fan. Sunod mga idol, yung apat na bolt dito. Okay mga idol, tapos na yung pag-unlock ng nut. So ano pala yung ginamit natin dito mga idol, no? Spoke ng uh, motorsiklo. Kasi nga yung original na bolt dito mga idol, uh, wala na, naputol, tapos hindi matanggal dito sa pinaka pinaglalagyan uh, niya, kaya binarina na lang natin, pinutasan, nilagyan ng malaking ano, pinadaanan ng drill bit para kapasok itong uh, spoke. So yun. Susunod mga idol, itong cover ng uh, outer cover ito ng, ng bearing mga idol. Pukpukin lang ng dahan-dahan para lumabas ito mga idol.
Okay, sunod, pukpukin natin dito para lumabas itong kanyang pinaka-winding casing mga idol. Yung casing ng winding ito. Pukpukin lang dito, dahan-dahan lang para hindi masira. Okay. Tapos, hugutin mga idol. Ayan, hilain. Ayan. So ito yung ano mga idol, spoke. Yan o. Yung inner bearing yata, yung ano mga idol. Yung inner bearing nandito. So sunod natin tanggalin. Ade, yung bearing yung susunod natin tanggalin. Itong outer. Para hindi tayo mahirapan. Itatabi lang muna natin to. Ito. So tanggalin natin tong inner, uh, outer bearing mga idol. Ito mga idol. Naka ano siya. Yan. Kutin lang. Yan. Mangat na yung bearing mga idol. Dito. Tingnan nyo dito. Yan. So yung sunod, para makuha natin yung bearing sa ilalim, kailangan natin tanggalin itong apat na bolt mga idol. So tanggal na mga idol. Sunod, kailangan nating hiwalayin. Mahiwalay itong uh, adapter ng uh, motor, yung adapter ng casing sa winding, saka dito sa pump. Uh, ano lang, kailangan ganyanin lang sa screwdriver mga idol. Yan mga idol. So tabi lang natin to. Ito lang yung kailangan natin. So bago natin makuha yung bearing mga idol, una natin kunin yung impeller mga idol. Yung mga idol, kunin natin.
Yun, ikot na. Yun, tanggal na siya mga idol. Susunod mga idol, kanyang mechanical seal. Ayan. Ligwatin lang mga idol, ganyan. Okay. Yan siya. Ito siya mga idol. So ngayon, sunod, hilain natin to. Kuha yung kanyang ano. Yan o, sirang-sira talaga yung bearing mga idol. Yan. Iba yung tunog. Tanggal na. Sunod natin gawin, tanggalin na yung bearing. So yung bearing talaga sira, napakasira ng mga idol. Nawala na yung ano. Tingnan niyo. Kita ko sa inyo mga idol. Close up. Ito. Makikita niyo mga idol. Wala nang ano dyan, ano, yung ay, ganito ba? Yung naghahawak sa ball bearing, yung ball bearing. Yung kabila wala na talaga. Oh. Hmm. Ayan, oh, napakasira na talaga. Kaya maingay yung andar mga idol. So sana mahila pa ito, mga idol, hindi ma Eh. Yun. Tanggal na siya mga idol. Dito, klaro. Kita ko sa inyo. Hmm. Tingnan niya. Wala. Wala na yung ano mga idol. Kita ba? Yan. Sira. Yan. Yung uh, bola niya. Ah, wala na oh. <laughs> Sira na talaga mga idol. Ngayon, susunod natin gagawin, papalitan na natin. Nandito yung bagong bearing mga idol. Yan.
Yan. Silyado pa mga idol. Butas lang natin ng plastic. Yan. Balik natin. Tapos na natin nalagyan ng lubricant mga idol. Kailangan natin ibalik. So para sumagad siya, gamitin natin itong tubo. Tapos pukpukin dito. Yan. Sumagad na siya mga idol. So yung isa naman. Ito, silyado pa rin mga idol. Buksan natin. Yan. So ito, pasok natin ito. Ito yung pang outer mga idol. So mga idol, sumagad na siya. Okay. At dahil tapos na tayo nagpalit ng bearing, ibabalik na natin ito mga idol. Ito. Ito siya mga idol. Tapos na natin napalitan ng bearing. So ngayon, kung ano yung huli nating tinanggal, ito yung uunahin natin ngayon. So ito. Ito yung huli nating tinanggal mga idol, no? So hindi na tala, hindi na to ganito to mga idol, hindi na to original na mabolt niya. Kasi yung original wala, sira na at walang mabili dito. Kaya nag-D I Y na lang tayo mga idol para yung ganito. So ipasok natin dito mga idol. Ganyan. Tapos pukpukin dito. Kailangan may pasok ito mga idol, no? Maisagad natin yung bearing. Okay. Ayun. Sumagad na siya. Tapos Yan. So yun mga idol, smooth na yung ikot. Tulad kanina, parang tumutunog. Yan oh. Smooth na smooth na yung ikot mga idol. Yan. Okay. Susunod ito. Ito yung kanyang pinaka ano. Eh. Ito pa pala, yung bolt hindi pumapasok kapag naiwan mga idol. Kailangan ipasok natin yung, ay ito, una natin ipasok to. So pag original hindi ganito, ganito mga idol, no? Ganito lang to sa ngayon. Kasi ito nga, D I Y na to, hindi to. Balik na natin to. Pinakaano niya. Yan. Sunod, yung mechanical seal or shaft seal niya mga idol. Yan. Okay, tapos impeller para mabilis tayo. Okay. Tapos mamaya na natin to ibabalik dito. Ito muna ang kanyang winding mga idol. Balik natin. Kanyang cover mga idol. Yan siya mga idol. Ikutin muna natin, testing muna natin pandarin mga idol.
Okay. Yan mga idol, tapos nang na palitan natin ang bearing. Susunod natin gawin, relax na lang natin itong pag uh, kabit natin. So dito muna tayo sa cooling fan niya mga idol. Okay. Yan. Okay kayo. Thumbnail muna tayo. Yan. <laughs> Alright. Balik natin to. Okay. Okay na mga idol. So ngayon mga idol, testing tayo. Tapos na napalitan ng bearing. So pakinggan niyo yung andar. Uh, tapos na itong napalitan ng bearing. Kanina, sira pa yung bearing. So ngayon, uh, bago na yung bearing mga idol. So saksak natin. Pakinggan niyo. At kumpara niyo. Pakinggan niyo mabuti mga idol. Huwag yung sabihin na ganun pa rin, maingay. Ano yung pandinig niyo? Parang sira talaga yan. Eh, mayroon talagang nagbago mga idol. Eh, kahit sa ano lang, sa video lang marinig ninyo, mayroon nagbabago mga idol. Pakinggan niyo yung unang tunog na pinandar natin na hindi pa napalitan ng bearing, yung sira pa yung bearing. At saka yung ngayon, yung napalitan na yung bearing, yung bago na. O, saksak ko mga idol, pakinggan niyo. Yan o. Yung kanina, kumpara niyo yung kanina mga idol. O. Kumpara niyo. So, okay. Okay dito eh. May nagbago talaga.
So, tapos na tayo mga idol. Okay na dito. Dahil tapos na, dito na rin magtatapos yung video natin mga idol. So maraming salamat sa inyong panonood, sa pagtitiwala. Sana may natutunan kayong kahit konti mga idol. So yung uh, hindi pa nagkasubok na magpalit ng, ng bearing ng isang pump, tapos uh, may ano kayo, may hilig kayo dito. So sundan niyo lang mga idol kung paano. So ganun lang kasimple mga idol, no? At uh, kailangan mayroon din kayong mga gamit para sa pagtanggal ng bearing at sa pagtanggal ng mga bolt. Kaya yun. Maraming salamat sa inyong lahat sa patuloy na suporta at pagsusubaybay sa aking mga video mga idol. Sa hindi pa nakasubscribe, subscribe na para at uh, ano, subscribe na at pindutin yung uh, bell button. I-all nyo lang para sana all uh, laging uh, updated sa mga video na i-upload natin mga idol. So yun, maraming salamat. God bless sa ating lahat. Bye-bye. Bye-bye mga idol.